Noong Huwebes, April 25, ginanap ang kasalan nina Angeline Quinto at non-showbiz partner na si Nonrev Daquina. Isa sa mga kumuha atensyon online ay ang pagkanta ng matalik na kaibigan at ex-boyfriend nito na si Erik Santos. Nagpalitan ng I Do ang dalawa sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno, o Quiapo Church, kung saan nagsilbing ring bearer si Erik Santos. Sa video ibinahagi sa social media, makikita si Erik na madamdaming kumakanta ng Till I Met You habang naglalakad si Angeline Quinto sa aisle. Makikita namang naging emosyonal si Angeline habang naglalakad sa aisle kasama ang anak nila ni Nonrev na si Silvio. Matatandaang noong 2017, inamin ni Angeline sa isang panayam na hindi natuloy sa romance ang closeness nila ni Erik dahil hindi pa siya handang magpakasal. Ayon kay Angeline, totoong may espesyal na namagitan sa kanila ni Erik, pero naunsyami ito dahil gusto ng mag-asawa ni Erik, samantalang hindi pa siya handa. "Hindi po siya galit sa akin, ha. Baka iniisip ng iba kaya nagagalit si Erik sa akin dahil ang dami kong idinadahilan. Hindi naman, okay po kami." Ani Angeline, "Naging espesyal naman po kami sa isa't isa. Sinasabi naman niya na naging espesyal ako sa kanya, ganun din naman po sa akin si Erik. Pero yung gusto niyang mangyari sa buhay niya, gusto na niyang mag-asawa. Hindi pa ako ready sa ganon, eh. Doon po kami hindi nagkakasundo, ako po talaga yon. Every time sinasabi sa akin ni Erik na ready na siya, nasa tamang edad na siya. Ako lang yung nagsasabi sa kanya na kung gusto niya na talaga, sa iba," dagdag pa niya. Noong 2021 ay sinabi ni Angeline na sinubukan man nilang maging magkarelasyon, pero napagtanto nila na mas mabuting maging magkaibigan na lang sila. "Sinubukan namin yun, ang maging magkarelasyon," pagsisimula ni Angeline. "Kaya lang para lang kaming natatawa sa isa't isa. Kaya sabi ko, Pogs, huwag natin pilitin. Talagang magkaibigan lang tayo," natatawang pagbabahagi ni Angeline.